Mayor, ito po ba yung mga housing beneficiaries ni P R R D? Sila yung mga nabigyan ng bahay?
First time mo nakarating dito, Mayor Baste, sa pabahay ni Tatay Digong. Dire mi gahapon, ikot-ikot pod mi.
Naiyak yung mga tao, Mayor.
Mga tao dito, pasalamat kay Tatay Digong.
Grabe, pasalamat kay Tatay Digong dahil sa yung pabahay na to.
Ito yung mga binigyan, binigyan ng pagkain, no, ni uh, Mayor Baste Duterte. Itong mga kabataan na nakatira dito sa North Hill Arbor Village. Isa itong barangay dito sa Tacloban. At ito po ay mga housing beneficiaries ni former President Duterte. Ito mga kabataan, no? Binigyan po ng burger. Ayon kay Mayor Baste, ito sana yung mga pagkain na i-distribute dun sa rally. Pero hindi nga natuloy. Kaya yung mga pagkain ay dito na lang muna binigay sa mga kabataan. Dito kami sa covered court. Ito po yung mga proyekto, no? Isa sa mga uh, village na nagawa sa ilalim po ng Duterte Administration sa Tacloban City. Ito. May panayam si Mayor Baste.
Dili ni gahapon. Sige, sige. Kuan lagi nga. Dili kung presidente ka, di na ka maghimo o kana ganing unsa storya nga para manakit lang ba? Ana ang lang unta gud. Kung manakit ka kanang tinuod nga nay atraso gyud sa imo ha. Correct. Wa man.
Sa
Kana atong ginastoryaan dire ah ang importante sa Aquino man o sa kuamahan man, maplastar gyud ang mga tao. Mao nang importante diha.
kana, kana.
Uh, kung saan ang wala gyud napadulungan, uh, nakaluna sila, uh, sila titulo, mao nang importante unta nga storya. Kanya mas maayo pa siguro ako niya kung moingon na lang siya nga way nahimo, may pag-istorya na lang siya nga naa pa sa ikadungag. Correct.
Yung, oh.
Oh, yun. Di ba?
Imbis na manira, tumulong na lang sana.
Oh, mo apil na lang kag contribute na lang gid unta.
Eh,
Kaya ang concern po nila dire, Mayor Baste, kay ang presyo kuno sa tubig hinay kaayo. Ila concern.
Mao lagi.
Hmm?
Kung gi-bypass na lang unta na niyang politika, unya mo dire sa kung gusto siya manghambog nga mas kuyaw sa nga presidente, niadto sa dire, mangutana kas kapitan os mayor dire. Unsay problema diha anong lugar kani mong kuan? Oh, presidente maka i-deliver diretso, ugma naa dayon, human. O kung gusto gyud ka manghambog, ngano mong daot man ka nga kaya man nimo nga modungag. Ingon na na lang unta to.
Dali man nun.
Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor.
Dali ra man unta kayo na.
Dali ra solusyonan, di na manghambog mga mang
So, yan po mga kababayan ang comment ni Mayor Baste doon sa naging remarks ni Pangulong Bongbong Marcos na walang nagawa raw ang mga nagdaang dalawang administrasyon para sa mga kababayan natin na biktima po ng super bagyong Yolanda noong November twenty thirteen. Ito yung mga kabataan, no, na nakatanggap ng pagkain.
Purot ng burger.
Mga villagers po ito. Mga burger.
Ang burger daw, ipahurot na daw. Ang burger, ipahurot.
Ayan. Masayang masaya po ang mga kababayan. Hi, live tayo sa S M N I, gikan sa masa para sa masa. Mas si Mayor Baste. Hmm. Hmm. Nakakain na kayo ng burger? Ah, tapos na. Okay, thank you. Yan, kita nyo naman mga kababayan, no? Hi, ma'am! Masaya po ba kayo na... na hmm. Anong, ano para sa inyo, ma'am, na binisita kayo ng Davao Mayor, anak po na nagbigay ng bahay sa inyo?
Alam mo, sobrang saya talaga kami at saka excited. Hindi namin alam, bigla. Surprise sa amin to.
Hmm.
Grabe, nag-iikot ako ako dito. Hindi lang sa amin alam mo.
Hmm.
Ito lang. Pero lahat kami, gustong gusto makita. Excited talaga kami na dumating siya. Yes, happy kami. Thank you very much, Mayor Baste.
Anong mensahe nyo, ma'am, sa mga Duterte?
Ito kami ngayon. Nagse-celebrate. Nandito si Baste. Happy kami. Salamat.
Ma'am, kayo yung mga binigyan ng libreng pabahay, ma'am, no?
Yes, kami. Ito, ito, halika. Yes, tayo yung binigyan ng mga pabahay. At saka yung dito yun. Oo.
Nasa, nasa yun. Mm. Mm. Libre yun, ma'am, no? Libre. Ito, ito. Ma'am, meron na kayong libreng bahay? Thank you.
Pero nakikitira siya.
Ayan, masayang masaya. Ito. Sa North Ar sa North Arbor Village po ito, mga kababayan, no? Dito sa Tacloban City. Ayan, si Mayor Baste mismo ang uh, nauna at nag...
Namasyada kayo.
Amo lagi. Kay, syempre, waray man kadayon ang aton peace or prayer rally ha R D R. Kay ginharangan man yung mga truck lugod nga maaram nga magamit kita. So, amo itong waray kadayon. Salit ini, gin-share ni namon. Kaya sa ini dito nga food. Ha?
Ganyan po
So, pero ang ito, ang, ang panuyuan nga mag security, security, di ba?
Duterte.
Accountability ng kuan, transparency.
Ang daming tao, oh.
Pero ginpugnan. Oo, nag napapausa kita kay ano, ginpugnan.
Oo na, na pagkaon, dili na lang namin diretso.
Ah, amo lagi. So yun, thank you. Thank you, Geta.
Salamat.
Oo. Ah, namasyada, namasyada. Ah.
Ayan, si Mayor Baste.
Dito ta, Mayor.
Ayan mismo. Daming tao. Ang twist dito mga kababayan, hindi po, hindi po ito announced, no? Biglaan po itong event dito. Unannounced. Oo, mainit ang panahon dito mga kababayan, no?
No. Mao ba? Oo, niya. <laughs> Kano sa mga ni inyo dere? Ah, twenty ten. Ah. Taon-taon mo.
Siya tampo ano, tampo pa siya paman Yeah, grabe ito siya diya sa may, siya sa may, tawaganing, di ba, Magallanes?
Oo, oh, bitaw. Oh, Magallanes. Oh.
Magallanes, diya sa may Riverside. Di ba na may basketball court diya sa O, di siguro, gagmay pa mo ato.
Oh, oh. Pasulod. Oh. Di mo pa mo pa one ba ko one year old pa ko ana.
O, gani, gagmay pa.
nineteen eighty-seven ko.
Diya na ko na po yun, sa may Magallanes.
Taga Davao di ay?
Wala ka ulit daw.
Ah, kuan, December muli ko sa
Ah.
Sir, na ko kanila dito. Oh, ikaw ano mo pa dito. Ah. Wala ka diri love life hindi na mo ha. <laughs> Yung mga anak nakatuwas na.
Years na ko dere. Oh, sa Davao
Ah, nakaminyo na ka ba?
Pero kami wala niya. Rama, Rama pa din.
Oh, ano mo na ila-ila? Ah.
Magaling. <laughs> Love life lagi.
Mayor, may mga bata mag-bless daw sa'yo.
Love life lagi. Oo, pwede para mabutan, mapangina kabutan.
Oh, nagmamano yung mga bata. <laughs>
Ha? <laughs> Salamat.
Ayan, mga bata. Yan.
Ala, sige oh. Bubo. Daghan na kong kuan diri. Mga anak ko. Ha? Oh? Kaila- Kailangan ko mag uh, may flight pa ako. Ah, uh, okay naman. Masaya lang. Masaya lang. Bagay.
So yan po, no, mga kababayan, biglaan pong binisita ni Davao City Mayor Baste Duterte itong mga beneficiaries ng housing program ng kanyang ama, former President Rodrigo Duterte. Dito po mismo ito sa Tacloban City, yung ground zero ng napakalakas na super, super bagyong Yolanda, November twenty thirteen. Hindi po nila nakakalimutan itong mga taga dito. Binisita. Ito po ay uh, unannounced na pagdalaw, no, at nagdala ng mga pagkain, nagdala ng burger, nagdala ng tubig, nagdala ng snacks ang uh, alkalde ng Davao. The fact na hindi po niya ito constituents, pero nadarama po, no, ng mga taga-Tacloban itong Duterte brand of management dito po sa Tacloban. So, yan po muna, no, ang mga latest dito po sa Tacloban City. Manatili po kayong nakatutok at i-follow at i-subscribe nyo po ang lahat ng uh, aming mga social media accounts sa S M N I News at sa lahat po ng aming mga T V programs na meron pong social media hand, um, may mga social media accounts din para po sa pagpapatuloy ng mga impormasyon na dapat nyong malaman dito po lamang sa S M N I.